Ilang taon ka na bang nangungupahan? Sawang-sawa ka na bang magrenta? Pasok na pasok ba sa budget mo ang eleven thousand five hundred na monthly kay Pag-ibig? At the same time, gusto mo ng unit na complete na ang turnover, napakaganda pa ng location, isang sakay mo lang, nasa Manila ka na. I-check nyo na po ito. Good day po mga ka-Your Homes. Good news po, para po sa mga naubusan ng unit natin sa Pagsibol, Muzon, Phase one, magkakaroon po tayo ng Pagsibol Premier Phase two po yan dito sa Muzon. Ang kagandahan po ng mga unit na to, semi-complete na po ang pagkaka-turnover, halos lilipatan na lang po, partition na lang po sa second floor ang wala dito. So mamaya i-house tour po natin yan. Again, ito po ang mga turnover natin na unit, duplex po na walang down payment. Kaya i-check nyo po yan. Pero bago po natin ito simulan, first, please make sure to subscribe sa aming YouTube channel. And i-click nyo na rin po yung notification bell. Para whenever na mag-upload po kami ng panibagong mga YouTube house tours, maging updated po kayo dito at kayo po yung mga unang makakita. Kami rin po ay nasa Facebook at TikTok. So please click like and follow para maging updated kayo sa aming mga postings. Again, ako po si Carlo Felices together with my team sa likod po ng camera. And welcome po kayo to another Your Homes House Tour. Ang ating Pagsibol Premier Phase two po ay again ay located po sa Barangay Muzon, Naic, Cavite. So yan kung mapapansin nyo po yan, napaka-accessible po ng lugar na to. Meron tayong sariling access road. Paglabas po natin dyan, nandiyan na po yung Governor's Drive. Actually, yung landmark po natin dyan, yung Clean Fuel na gas station dyan. And at the same time po, pagpakaliwa natin dyan, dyan na po yung pa Naic proper po natin and papunta po yan ng Manila. Ang daan po niyan ay Cavitex. So napaka-accessible at less than two hours, nandun na po tayo sa Manila. So pakanan po natin dyan, yan naman po yung Paternate or pa Maragondon. Dyan po sa location na yan, dyan na po yung summer getaway po natin. Meron po dyan mga dagat, falls. In case po na gusto niyo mag-unwind, maligo, ayan. Malapit lang po dito sa location ng project. And at the same time po, muntik ako makalimutan, pagdating po kasi natin ng highway dyan, may sakay na po dyan ng mga bus pa Manila, which is yung P I T X po natin. So napakadali lang din po ng transportation ng project po na ito. So ngayon po, i-disclose po namin sa inyo yung iba pong information na naibigay sa amin. Pero mag-o-open po ang ating mga unit na ito Sa April po yan. So in case po na interested kayo, pwede na po kayong mag-viewing, pwede na po kayong mag-submit ng mga requirements para makaline na po tayo sa mga una po na gustong makakuha ng unit. Again po, ang ating turnover dito ay semi-complete na. Wala lang siyang partition sa second floor. Pero nakatiles na po ang sahig, fully painted po ang mga walls. Papakita ko po yun sa inyo mamaya. And halos wala na po kayong gagawin. At ang naging monthly niya po at naging difference niya po sa dati po nating model unit is naging eleven thousand five hundred po ang kanyang monthly. Um, anyway po, less na po kasing paggagawa natin. At the same time, napakaganda pa po ng community. Kahit lahat po kayo meron sasakyan, maliwalas po ang itsura po ng ating community dahil lahat po tayo ay duplex ang unit at may parking pa. At the same time po, kompleto po yung ating amenities dyan. Sa mga pangangailangan po natin na establishment sa pang-araw-araw, nandyan po, malapit na po yung mga schools, may hospitals po dyan. Yan po, magkakaroon din po dito sa future ng S M Naic. And kung kayo din po ay nangungupahan, hindi po magsasabay ang bayad nyo sa monthly dahil wala po itong down payment. So, mga ilang buwan po bago kayo lumipat, dun pa lang po mag-i-start yung monthly nyo po kay Pag-ibig. So, i-assist po namin kayo dyan. Tignan po natin mismo yung bahay. So, ngayon, mapapansin nyo, ito po ang ating, ah, turnover po, no, ng property. Duplex po siya na merong lot area na fifty-four square meter and floor area na forty-five point five square meter. Meron po tayong tatlong kulay dyan. Makikita nyo po yun sa screen. Yan po yung mga pwede nyo pagpilian. And at the same time po, mapapansin nyo, ito po yung pinagbago niya sa dati nating model unit. Sinagad na po nila dito yung semento. Gantong-ganto na po siya pag tinurn over sa atin. So, less na lang po talaga yung paggagawa natin. Yun po kasi yung idea nila para malis na po yung gagawin po ng titira po dito sa property na ito or sa unit po na ito. And at the same time po, ang space po natin dyan ay two point five dito po sa ating, ah, parking space. Pwede nyo po itong bubungan, hindi pa lang po siya pwedeng ipaslab. Pero dito pa lang po makikita nyo yung laki po ng space. At yun po talaga yung kagandahan kapag duplex po ang bahay nyo, merong bintana sa harapan, sa gilid at sa likod. So, and at the same time po, may access tayo dyan para sa pagpasok natin sa service area natin. Yung access po natin galing sa loob ng bahay, papunta po ng service area. Pwede nyo po kasing ilipat yung kusina nyo dyan sa labas in case na gusto nyo po. So ngayon, dito po sa harapan natin, meron din po tayo ditong space para sa ating landscape. So, ayan po, pwede nyo po siyang gawin. Pwedeng taniman, pwede nyo pong kung ano po yung gusto nyo gawin dito sa, ah, harap po ng bahay nyo. Dahil meron po kayong extra space bago po yung mag-sidewalk po tayo. So, ito po ang ating pagkaka-turnover. Dati po ang mga unit po natin dito, again, ay naka-jalousie. Ngayon po, sliding window na tayo. And kitang-kita po yung, ah, mga improvement po na ginawa nila sa unit natin. So, tara, pasukin po natin ang loob.
So ayan. Bago ko po explain yung turnover po natin, actually, wala pa po tayong model unit ng complete turnover sa Naic. So kami pa ay pumunta pa ng Pampanga para maipakita ko po sa inyo ano po yung i-expect nating turnover. Kasi dito po, nakagawa na po sila ng turnover na complete na siya or semi-complete. Yung meron pong tiles sa sahig at fully painted yung mga walls. So, ang expect lang po natin, wala siyang partition sa second floor. Mamaya, ipapakita ko lang po sa inyo na rin yung sahig na turnover doon at ano po yung idea na pwede natin gawin kapag uh, lalagyan na po natin siya ng two bedroom. So again, ang turnover po natin ay semi-complete at forty-four point five square meter naman po ang ating floor area. Kaya po spacious po ang space natin. Kasyang-kasya po yung mga spaces na kailangan natin sa pang-araw-araw. Dito po, mapapansin nyo, tiles po ang floor. Naka-tiles na po yan. Fully painted ang walls at yung ceiling po natin. So ito pong model unit na tinitignan natin, um, meron po siyang furnitures, tatanggalin lang po natin yan, tsaka yung mga appliances nila. Yun na po yung actual turnover niya. So, um, dito po yung space natin para sa living area. Ito po yung idea kung ano po yung pwede niyong gawin. And at the same time po, dito po sa side na to yung ginawa po nila na dining table. So dito po sa dining table nila, four-seater lang po, spacious pa rin po yung space nila. And dito naman po sa side na to, yung ginawa nila yung kanilang kitchen. So dito po, yung kitchen countertop natin, ganito na rin po yung pagkaka-turnover, naka-tiles. So again, maliban lang po sa mga appliances at furnitures, gano'n na gano'n na po siya. Napaka-less hassle na po nito sa atin. Nagdagdag lang ng kaunti yung presyo niya, pero wala na po tayo halos gagawin, lilipatan na lang natin. Again, ito po yung ating, um, toilet and bath. Dito po sa toilet and bath natin, naka-tiles na rin po siya hanggang sa walls. Pati po ito, finish na po yung pagkakapintura. At meron po siyang ventilation dito. Kompleto po yung ating mga fixtures. Meron po tayong toilet, may lavatory, may shower po, kasama po ito sa turnover. And at the same time po, um, gantong-ganto na po, nung halos wala na po kayong ipagagawa talaga. So dito naman po yung access natin para sa ating service area. Yan naman po. Yan siya. Ito po, bago po lumabas, nandito po yung ating circuit breaker na modern na rin po ito. So, ayan po, ito po yung space natin at mapapansin po natin na talagang in-improve po nila yung uh, Pagsibol Premier Muzon po natin. So, dito po sa hagdan, ayun kung mapapansin nyo, wala na rin po yung pagagawa. Kasi po ito po ay naka-vinyl na. Mapapansin nyo po, hanggang po yung steps hanggang sa second floor. So, ito po ay tubular na bakal. And mapapansin nyo po dito sa side naman, meron tayong awning ng mga bintana para meron tayong natural light na papasok dito po banda sa hagdan po natin. So, tara, akitin pa natin sa second floor.
Yung space naman po ng ating hagdanan ay saktong-sakto po, hindi po kayo mahihirapan mag-akyat ng gamit. And katulad po na nabanggit ko kanina, naka-vinyl na po ang ating floor. So, um, ito na po yung actual turnover niya. Maliban po dito sa partition po na ito, naglagay lang po sila ng idea kung ano po yung pwede nating gawin na hati po ng mga kwarto. Pero ito po ay wala po tong partition na to sa turnover na to. So ngayon, ito po yung ating first bedroom. And as you can see po sa ating first bedroom, hindi po siya masikip. Meron tayong bintana sa gilid, sa likod po ng bahay. So, ito po yung expect natin kung gusto po natin na ganito yung hati po ng kwarto, pwedeng pwede po ito. Kasyang-kasya po dito yung kama, hindi po tayo maglagay ng study table dyan, cabinet. Okay? And at the same time po, yung ceiling po natin, yan na po yung turnover natin, complete na rin yan. At naka-ready na po yung lagayan po ng window type na aircon. So, hindi nyo na kailangan magtibag. So, if ever man na split type yung gusto nyo ilagay, tatapalan nyo na lang siya. So, ito po yung ating first bedroom. And as you can see po, dito naman po yung ating master's bedroom. So, dito sa master's bedroom natin, naglagay lang sila ng queen size na kama. Spacious pa rin po yung space. Napakamura po nito sa under two million na property. So, mapapansin nyo, may bintana pa rin sa harapan, sa gilid. Fully painted ang walls at ceiling. And meron na po talaga yan sa sahig. So, yan naman yung kagandahan po ng unit na ito, no? Wala na po siyang down payment, complete pa yung turnover, maliban sa partition, ha. And, and at the same time po, eleven thousand lamang po yung monthly niya. So, ngayon po, nakita po natin yung pinaka-actual turnover po natin. Pag-usapan po natin yung presyo. Tara. So, magkano nga ba ang updated price natin dito po sa Pagsibol Premier Muzon na meron pong floor area na forty-five point five square meter at lot area na fifty-four square meter. Ang ating updated total contract price po dito ay one million seven hundred fifty thousand. Ang ating down payment po dito, again, ay wala. Wala po tayong down payment dito. So, pag malapit na po tayong lumipat, dun lang po mag-start yung monthly natin kay Pag-ibig. Pero bago po yan, meron po tayong processing fee na ten thousand pesos po. Yun na po ay kasama yung pagkabit po ng ilaw, ng tubig, yung move-in po ninyo. At the same time po, yung pag-process po ng documents nyo kay Pag-ibig. So, dito po, ang process is, sasubmit po tayo ng complete requirements. Pag pumasa po siya sa evaluation, tsaka po tayo papipiliin ng unit, at tsaka po tayo magbabayad ng ten thousand pesos. So, again, pagkatapos po nun, um, ipaprocess po yan at mag-wait na lang po tayo sa turnover po natin. Pag malapit na pong i-turnover, ang magiging monthly po natin kay Pag-ibig ay eleven thousand five hundred pesos. Ang ating required income naman po dito ay thirty-two thousand. So in case po na hindi kayo pasok dyan, pwede pong maging co-borrower ang pamilya po natin. So pag-usapan po natin sa mga inquiry. So in case po na meron kayong further question at gusto nyo pong magpa-free tripping po sa amin para makita nyo po mismo yung project at location po ng unit po na ito, You can contact us sa number po na makikita nyo sa screen. Pero again po, yung pinaka-model unit po natin na complete na po yung pagkaka-turnover. Um, dito pa lang po yun sa Pampanga ginawa. Kasi usually po, yung pagsibol po talaga natin, bago pa siya matuluyang maitayo, nauubos na po namin yung mga unit. So, not sure po kung kailan nila matatapos yung ating model unit, pero at least po, napakita na po namin sa inyo. So, yung nakita nyo po kanina na kahit wala po siyang, uh, mga furnitures, gano'n na gano'n na po yung pagkaka-turnover. Uh, magkaroon na po kayo ng idea at makatulong po sa inyo mag-design. Kaya kung hanggang ngayon, ikaw ay nangungupahan pa at nagsasawa ka ng mangupahan, gusto mo na magkaroon ng property na para sa'yo, napaka-affordable, walang down payment, duplex na rin, may parking space, complete pa ang pagkaka-turnover, and at the same time, napakaganda ng location at perfect na perfect para sa iyong family. Check nyo na po ito. Kung di pa po kayo nakasubscribe sa aming YouTube channel, please like, share, and subscribe na rin po para maging updated po kayo sa mga bago po naming i-feature na bahay na kagaya po nito. Again, maraming salamat po sa panonood at magandang araw.